See. Hello. What's up? Good morning. Good morning. Duty again. Puntahan natin yung mga tuta. Umaga, check natin kung ano, nakamata na ba sila. Yung mata. Yan yung nanay. Check natin. Daming aso dito. Tambay. Tingnan natin yung mga anak. Dito na tayo. Daming kalapati. Dito na naman tayo sa area. I-check lang natin. Basa pa yung ano. Disyerto. Umulan kahapon. <clears throat> Kasi ilang araw na to hindi nakakan sila eh. Nakabukang mata. Matagal. Yun, natingin ang nanay oh. Check lang natin. Morning! Yan. Malaki na sila. Oh. Yun, nakadilat na ang mata. Yan. Titignan natin yung nanay, baka lang hahamba sa atin. Yan, mayroon pa sa sulok. <laughs> Nasaan na to? <laughs> Yun nga ang nanay oh.
Titingnan lang natin yung anak mo. Diyan ka lang. Hindi nakabantay. Yan oh. Natutulog nito isa oh. Ang ganda oh. Ganda pero kawawa lang yan paglaki. Tatapon lang din yan sila. Bawal kasi dito. Yan. Ang cute. Oh, ang gaganda na dito. Eh. Uy. <laughs> Yan oh. Oh. Ang gaganda. Oh. Ito, tuta sa disyerto. Yan oh. Bago lang yata ito nakadilat sila eh. Maganda no? Kapag lumaki yan, wala na yan. <laughs> Natatakot dito tayo sa damuhan eh. Yung isa natutulog. Yung isa natutulog. Yan oh. Oh. Hello, hello. Hello, good morning. Good morning. Oh. Oh, bagong hikab oh. Ah, kaya gising lang. Pikit pa ang mga mata nila eh. Hindi pa talaga ano. Yan na, nagtago na yung isa. Kati, ang damo. Okay guys, thank you for watching. Salamat.